Hi guys! Um, karong video ha guys, magbuak ta sa atong lubi guys kay tag-as ng turok guys. Ato na ning hininayon og buak kay para pag moinit naa tay mabulad guys. Awan niyo guys oh, daghan na kay bula. Makaon ning bula ani guys, pero kani wa man ako nasalod. Murag di jud ni siya makaon guys kay murag hugaw-hugaw na ni guys. Ang uban ning taon na ni guys, nangalata na guys. Baho na ang uban pero okay ra guys kay ato ra man siyang ibulad para ikupras na po naton siya guys. Hinahinay lang ta gamay ani guys sa atoang negosyo, maayo na lang ni guys. Kapalit tag bugas isa kilo ani pag mabaligya na. Daghan kayong salamat guys sa, sa inyong permi nga pagtan-aw sa akong video guys. Bisag ang uban guys murag wa nagkadimao. Pero salamat gyapon guys. Nganion na di siya pagbuak guys. Maghinay lang mo guys kay delikado maputlan tag kamot na ni guys, maigo aning sundang. Basig dili ang lubi ang mabuak guys, ang atoa na noong mga tudlo. Ana na siya guys, hinahinay lang ta. Kay mahuman man gyapon ni padung guys. Nana lang siya kasayon guys.